Umani ng kaliwat kanang papuri ang celebrity couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes nang ishare nila sa publiko kung paano nila ispend ang oras together with the kids. Isang simpleng larong pambata, sa damuhan nagluksong baka ang mag-asawa. Bumilib naman ang maraming netizens sa galing ni Marian magluksong baka. Ayon sa ilang komento, sa kabila ng pagiging busy ng dalawa sa kani-kanilang careers, ay nagbibigay pa rin sila ng oras para sa isa't isa at sa kanilang mga anak. Ito raw ay good example para sa mga working parents, pero hindi kinakalimutan ang kahalagahan ng pamilya. Saad sa isang komento, kahit busy sila sa work, they always find time to spend together and their kids. They know their priority and keep their marriage happy. Ayon pa sa marami, swerte daw si Dingdong kay Marian dahil isa itong mapagmahal na apo, anak at ina. Bukod pa rito, isang netizen ang nagpahayag na dapat maging inspirasyon sina Marian at Dingdong sa pagpapalaki ng mga anak na inuuna ang mga outdoor activities tulad ng pagpunta sa parks, instead na hayaan lang silang maglaro ng gadgets sa bahay.